Today, pag-uusapan natin ang isang seryoso pero preventable na heart condition, ang rheumatic heart disease. Alam nyo ba na common ito sa atin, lalo na sa mga bata? Kaya importante talaga na malaman ang mga sintomas nito, paano maiiwasan, ang mga treatments, at isama na din natin kung magkano ang gastos dito sa atin. Ang rheumatic heart disease ay ang pagkasira o pagkakaroon ng damage sa heart valve. Komplikasyon ito ng rheumatic fever, isang inflammatory disease na nangyayari kapag napabayaan o hindi nagamot ang isang strep throat infection or scarlet fever. Kapag hindi nabigyan ng antibiotic treatment para sa Group A Streptococcus infections ang may sakit. Nakakaapekto ito sa puso, joints, skin, at brain. Ang inflammation mula dito ay maaaring mauwi sa permanent heart damage sa heart valves. At ito ang tinatawag natin na rheumatic heart disease. Typically, nade-develop ito two to four weeks after ng streptococcal throat infection. Ngunit may ilang cases rin na nagkakaroon agad ng damage sa heart valve. Kaya mahalaga talaga ang pagpapacheck up sa doktor at lab test. Ang ating puso ay isang fist-sized organ na nagpapump ng blood sa ating buong katawan. Ito rin ang nag-aalis at nagdadala ng carbon dioxide at ibang waste products sa mga organs para ma-dispose ng mga ito. Nagkokontrol ng rhythm at speed ng heart rate, nagme-maintain ng blood pressure, ang nagdadala ng oxygen at nutrients sa bawat sulok ng ating katawan. Mahalaga ang bawat parte na bumubuo sa ating puso. Kasama na rito ang heart valve. Ang ating puso ay may apat na heart valves. Ang mga ito ang nagsisilbing one-way doors sa ating puso. So, pinapanatili nila ang tamang direction at maayos na blood flow sa ating puso. In most cases, ang rheumatic heart disease symptoms ay hindi nakikita agad. Madalas nakikita ito years after ng strep infections or rheumatic fever. Sa ilan naman ay nakakaranas agad sila ng mga signs and symptoms. Narito ang ilan sa mga common signs and symptoms ng mayroong rheumatic heart disease. Paulit-ulit na lagnat, Mabilis hingalin o may shortness of breath. Irregular ang heartbeat. Chest pain. Mabilis na mapagod kahit konting activity lamang. Swelling sa stomach, hands, or feet. Heart murmur. Pananakit ng tuhod at elbows. Pamamaga ng ankles or legs. Palpitations or cardiac arrhythmias like atrial fibrillation. Ubo na may kasamang dugo. Narito ang ilang treatment or medical management para sa mayroong rheumatic heart disease. Ang goal ng treatment para sa rheumatic heart disease ay para maiwasan ang pag-ulit ng infection, mabawasan ang sintomas, makontrol ang swelling o tinatawag na inflammation, at ma-prevent ang paglala ng kondisyon. Medications. May irerekomenda na gamot ang doktor para maiwasan ang heart failure or abnormal heartbeat. Heart medications. Para sa may mga heart failure, kasama dito ang mga diuretics at beta blockers. Anti-seizure drugs. Anti-inflammatory medications. Para sa swelling at kirot. Blood thinners. Ang gamot na ito na nirereseta ng doktor ay nagpapababa ng tsansa sa pagkakaroon ng stroke at blood clots, lalo na kung mayroong makipot o narrow mitral valve or atrial fibrillation. Heart valve surgery. Nire-repair o pinapalitan ang damaged heart valves. Kung hindi ma-repair ang damaged heart valve, pinapalitan ito ng artificial valve. Valvuloplasty. Minimal invasive procedure na pinapalawak ang valve. Ito ay na-advise sa mayroong narrow mitral valve at walang ibang issue. Ross procedure. Para sa aortic valve repair. Surgery na pinapalitan ang non-functioning aortic valve with the pulmonary valve. Mayroong isang healthy donor ng valve, pinapalitan nito ang original pulmonary valve. After recovering sa surgery or procedure na ito, marami ang nabubuhay ng healthy and active lifestyle sa mahabang panahon. Mahalaga ang pagpapatingin sa doktor at pagpapagawa ng mga lab test. Narito ang ilan sa mga lab test na maaaring i-request ng iyong doktor, kasama ang estimated price dito sa atin.
Throat swab or test para malaman kung may strep infection. Echocardiogram. Nakikita sa test na ito ang structure ng puso at kung paano ang flow dito. Electrocardiogram or E C G or E K G. Ang test na ito ay pinapakita ang heartbeat. Na ito ay mahalaga para malaman kung mayroong irregular heartbeats or signs na mayroong heart swelling. Blood tests. Ang rheumatic heart disease ay isang permanent disease na nangangailangan ng long-term care. Kaya napakahalaga ng regular check-ups para maiwasan ang mga complications na dulot nito. Kapag related sa puso ang kailangan ipacheck, ang isang cardiologist ang expert sa mga ito. Prevention is better than cure. Narito ang ilan sa mga tips para maiwasan ang rheumatic heart disease. Huwag baliwalain ang mga sore throat, lalo na kung ito ay matagal na at madalas na nauulit. Practice good hygiene. Madalas na paghugas ng kamay na may kasamang sabon at tubig. Pagtatakip ng bibig kapag umuubo or humahatsing. Iwasan ang paninigarilyo o paggamit ng any tobacco products. Ang mga ito ay nagpapalala ng heart health at nagpapataas ng tsansa na magkaroon ng mga complications at paglala ng kondisyon. Healthy lifestyle. Napakahalaga ng balanced diet at exercise para sa malakas na pangangatawan, pag-iisip at immune system. Matulog at magpahinga. Ang hindi maayos na pagtulog o pagpapahinga ay nakakapagpataas ng stress level sa katawan at nakakaapekto ng negative sa ating heart health. Targetin natin na magkaroon ng seven to nine hours of sleep each night para makapagpahinga, makapag-repair at makapag-rejuvenate ang ating katawan. Social connections. Nakakapagpababa ng stress at nakakapagpaganda ng kalusugan ng puso. Dito pumapasok ang connections or pakikipag-meet sa mga kaibigan, sa pamilya, pagsali sa mga groups katulad sa church groups and activities. Malaki ang mga tulong nito para ma-provide ang emotional support and sense of belonging. Eat a healthy diet. A low-fat, high-fiber diet ay makakatulong para sa puso. Iwasan ang labis na stress or emotional strain. Ilan sa mga recommended activities para sa may heart disease?
Walking, stationary cycling, swimming, and rowing or water aerobics. Tandaan, magsabi sa iyong doktor bago simulan ang kahit na anong regular activity. Pakinggan ang senyales ng katawan. If you feel any pain or discomfort, stop and rest. Para sa mayroong rheumatic heart disease, mahalaga ang regular check-up. Mahalaga ang pagsunod sa instruction ng iyong doktor para sa paggagamot ng rheumatic heart disease. Kabilang dito yung pag-inom ng tamang gamot sa tamang oras, pagsunod sa follow-up check-ups or appointments, at pakikinig sa mga bawal at dapat gawin. Tulad ng aking palaging sinasabi, prevention is always better than cure. Kaya ingatan natin ang ating puso. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-comment below. Lalo na kung may mga tanong. Salamat sa panonood!